pinakaulahing working day sa buwan sa Nobyembre Mataga at tuig gideklara sa Malacanang Isip National Bike to Work Day. Alang sa dugang detalya sa maong balita itong sairan ng kompletong report. Pinagi kang kamigong Danilo Pelari. Balita Sakto sa Abon Kiniklara karoon sa Malacanang isip National Bike to Work Day ang pinagaulahing working day sa buwan sa Nobyembre, Matagduig. Subay kini sa gipirmahang Proclamation 409 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nakalatin sa proklamasyon na kinahanglang adunay balance o glingon ng ecology ang mga Pilipino. Gisiguro usab sa proklamasyon na nga adunay balance ng development og environmental protection og mamintinar ang kalidad sa hangin aron maprotektahan ang ang panglawas sa katawan, dugang pa, kinahanglan usab matod pang ma-develop pa, pinagi sa Proclamation 409 ang active transport networks o dapat mahimong prioridad sa kalsada ang mga pedestrians o gantong mga nagbisikleta, lamot ni ini, giawag usab karon sa presidente ang tanang national government agencies o instrumentalities nga suportahan ang pagpatuman sa Proclamation 409. Saktong balita ni Kamigong ka Danilo pilaris sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Ukraine walay plano muatra sa gyera batok sa Russia. Alang sa rugang detalye sa maong nga balita atong ng kompletong report. Pinagi kang kamigang bar alawan. Balita Sakto sa Apo. Gipaniguro karon sa Ukraine na dili sila muatras sa ilang gyera batok sa nasod sa Russia. Halos sa duha katuig na ang nakalabay. Mao kini ang nahimong pamahayag ni Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuliba at ulos panagtagbo sa mga miyembro sa North Atlantic Treaty Organization ko nato. Dugang paniini nga ang maumatod pa nga isyo dili lamang kini concern sa seguridad sa Ukraine kundi dili lakip na kini seguridad sa tibuok ay Euro-Atlantic space. Labot ni ini subli sila ang nanawagan sa NATO nga kinahanglan ipadayon ang ilang pagsuporta sa Ukraine aron nga hingpit ng mabatukan ang gihimong pagpangatake sa Russia. Nasa Iran nga sukad nga giatake sa Russia ang Ukraine, nakahatag na ang US og halos sa 40 billion dollars nga tabang ug ang 61 na billion dollars isip padugang unta nga tabang. Wala matod pa kini sa Kongreso sa US. Saktong balita kami gang Mar Alawan sa 1047 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Pagka kami kumakadto kompleto ng detalye sa sakto balita sa hapon samtang sa Bikas Bahin no, sa kamay ng hapon ay salamat sa mga naglantaw sa tuang live streaming sa official Facebook page and of course sa tuang YouTube channel sa Malindang Broadcasting Network and of course sa mga nagpapaminaw sa natag -satag sa tag sa transistor radios karong hapuna sa naga tune in sa DXMR 93.5 Radio Sakto San Miguel and of course there is sa uh, DXMB 104.7 Radio Sakto Pagalianos sa kamay ng hapon kaninyong tanan. Sa kalan sa to ang Chief Executive Officer nga si Attorney Barlo Banguro and of course sa to ang General Manager nga si Engineer Joey Capascio sa to ang Station Manager SM Danilo Pelari. Ako nyo nga dakauman na karong hapuna alang sa pagatod sa mga labing init o labas ng mga balita. Kinawang kami gang Jacelle Lagumbay sa Radio Sakto.